Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, walay sakit araw-araw. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon na araw na to ay yung pong may nag-request po kasi dito sa akin na i-upload ko po yung dasal at orasyon upang mapagana ang pangil na kidlat. Ay, ibabahagi ko po sa inyo ngayon na dasal para mapagana po yung pangil na kidlat. Sana po ay gamitin nyo lamang po sa kabutihan po yung mga tinatangan nyo mga mutya ng pangil na kidlat, anting-anting. Kung busilak po ang inyong kalooban po ay mabilis po nyo mapapagana po ang pangil na kidlat. Kahit ano pong mutya na inyong tangan po ay mapabilis po ang pagkuwan po ng inyong mga tangan po na bibisa po agad kung may busilak po kayong kalooban. Kung gagamitin nyo lamang po sa, kung may mutya po kayo na gagamitin po nyo sa kasamaan, wag na po kayong magkuwan ng mga mutya. Kung gamitin po nyo lamang sa walang kabuluhan po ay wag na po kayong magkuwan po ng mga mutya na inyo pong gagamitin lamang sa kalokohan po. Ang pagtangan po ng mutya po ay yung bukal sa puso mo at di ka nagmumura o di ka ay nakikipag-away, wala pong bisyo. Napakabisa po. Gagabayan kayo ng tangan nyo pong mga mutya. Kung gagamitin nyo sa pagtulong, gustong-gusto rin ng mga mutya na pagtulong po sa kapwa. Gustong-gusto ng mga mutya yan. Kasi may nag-request po sa akin na mutya ng kidlat para mapagana po. Pag-upload ko po sa inyo para mapagana nyo po yung mga mutya nyo po. Pangil na kidlat. Sa may mga tangan pong pangil na kidlat po na wala po pa kayong devotion o Mga poder po, ang gawin niyo na lamang po ay magdasal po kayo sa isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, yun po ang pinakapoder niyo po. At usalin niyo po yung orasyon po para hindi po kayo mahihilo. Kasi ang orasyon ng pangil na kidlat po ay napakalakas po. Para hindi po kayo mahilo, may poder po kayong Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Kung wala pa po kayong poder. Para hindi kayo masakit ang ulo, mahihilo. Kasi may maraming kaparaanan po kung yung binabanggit nyo pong mga orasyon po ay napaka taas po o high level po. Kaya dapat po may poder po kayo bago kayo mag-usal po ng ano po. Mga kan po na mga orasyon. Dapat po talaga kung talagang may kwan po kayo manggamot po ay kwan po, sa umpisa mahirap talaga manggamot na kwan po kasi kailangan mo po talaga magpoder, magbakod, balabal, pundo. At lahat ng mga pamproteksyon mo sa inyong sarili at sa pamilya po para hindi po kayo mabalikan po ng ginagamot nyo po. May nagpagamot po sa akin, nakakagamot po siya, pero yung pamilya niya hindi niya magamot kasi nauna po yung kanya po eh, yung pagtulong po niya. At saka nababalikan siya lagi na kung gagamutin po niya, pupunta sa kanya yung sakit ng ginagamot niya. Nagagamot niya po yung kwan po, pero pumupunta sa kanya yung sakit ng ginagamot niya. Kaya tinuruan ko po siya na sabi ko, kulang ka pa ng pananampalataya bro na kwan po. Dapat kailangan mo talagang may masidting nais na pangkwan po. At magpuder ka ng medyo, tinanong ko kung anong poder niya po ay yung ibang klaseng poder ang inusal niya po. Sa kwan po yun, sa Tres Pico Roma, yung tatlong mata. Kaso hindi niya po nakukuha lahat. Sabi ko sa kanya, magpuder ka, magdasal ka muna ng kwan, tapos huwag ka munang manggamot muna ng kwan. Ay, baka ako. Tapos tinuruan ko siya, naging kwan na po siya ngayon. Mabuti na po siya kalagayan. Kasi tinanong niya kung kwan po eh, bumabalik sa kanya yung ginagamot niya, yung sakit ng ginagamot niya. Narito po yung orasyon po. Oh. Ayan po, orasyon.
Kung wala pa po kayong poder, ito na po ang gamitin niyo po. Magdasal ng isang Ama Namin, Panginoon Maria, sumasampalataya. At sunod po yung orasyon po ng isang beses lamang po. Usalin lamang po ng isang beses po at ipo sa pangil ng kidlat. At ipo niyo sa dibdib niyo po. Narito po ang orasyon po. Veritatis verbum ego sum luum ac duo muao silimbum mulos salutatur ariputinit pirarutas crucifixium imbisilis miri mortem hum. Yan po, orasyon po. Tapos ipo nyo sa mutya o ilagay po yung mutya ng kidlat sa tubig na malinis po at inumin nyo po. Pagkatapos niya ibuga po yung orasyon po, inumin nyo po. At lagyan nyo po ng langis po yung pangil ng kidlat na ang ilalagay po yung langis po ay yung ginawang mahal na araw po na langis po. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Yung nag-request po nito, nandyan na po yung request mo, bro. Usalin mo lamang po ng isang beses lamang po, ipo sa pangil ng kidlat. At sana po yung mga, ang tagabilin ko lamang po sa inyo, yung mga mutya po, ang mga mutya po, kahit madala mo sa, kasi may nagtanong sa akin, ang mutya po, kahit madala mo sa CR po, kung mag-CCR ka, hindi po nakukuha po yung mga mutya po kasi galing sa Diyos yan, ang mga mutya, hindi po gawa ng tao. Kahit na madala po niya sa CR, mag-CCR po kayo o magbabawas po, hindi po nawawala ng bisa po yan. Basta gamitin nyo lamang po sa kabutihan po lamang ng mutya. Ang pagkaiba po ng mutya saka medalyon, malaki po. Ang medalyon po, pag nadala mo sa CR po, mamamatay po yung bisa po, bertud ng mga medalyon po.
Ang pagkaiba naman po ng yung nagpatato ka tapos madala mo sa CR, gagamit ka ng asawa mo, ay hindi po kukuhan po yun. Hindi po siya mamamatay kundi nandun lamang po sa katawan mo nakasulat. Hindi po yun nakukuhan po yun. Yan pagpakaiba rin po ng isa rin po ng mga nagpapatato ka ng mga kuwan po. At may i-share po rin po ko sa inyo na isang napaka lakas po na wag po, pag nagpatato kayo po ay wag po kayo magpatato ng krus po sa katawan po. Kasi pag nagpatato ka sa krus ng katawan ay simbolo ng kahirapan po yan. Di ba si Ama na Panginoong Hesus na nasa taga Nazaret po ay pinako sa krus, naghirap po siya na pinaglaban niya po ang mga kasalanan ng mga tao na sa ibabaw ng mga kasalanan. Kaya dapat po kinukuan po kayo na sana po wag po kayo magpatato ng may krus po. Kung maaari po, marami pong ipapatato po, wag po kayo magpatato ng krus po. Para yung buhay po ninyo ay hindi maghihirap po. May pumunta po sa akin na kuwan po, ba't ganun, hindi ako nawawala ng problema, sabi niya akin. Tapos lalaki po siya, pinahubad ko. Ay, ang daming tattoo na krus sa dibdib, tapos sa likod. Ay bro, kako, kaya pala kumukuan sa'yo yung kahirapan sa buhay mo, yung para ka nagpapasan ng malaking kuan mo, yung kahirapan eh. Yan pala oh, nagpatato ka ng kon. Di ba pinaliwanag ko sa kanya na si Jesus nga nung naghirap po siya, pinagpasakit niya yung buong mundo na sa ginawa nating mga kasalanan. Pinako siya sa krus at binuhat niya po yung krus. Tignan mo, di ba naghirap si Jesucristo noon na pasan-pasan niya yung krus. Kaya dapat po huwag ka nang magpatato ng krus. Pwede mong pa kanyan, pa tapalan mo ng kon. Bumalik sa akin nung kon po, pinatapalan niya talaga, pinag kanya. Pinaiba niya po yung kon, pero pinatapalan niya na maganda po yung pagkakon. Parang hindi na mahalata yung krus. Ngayon, sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, pag natapalan mo yan, magsimba ka ng 9 na bihis na walang patlang sa simbahan at mag-alay ka sa padre na mag-alay ka. Gawin mo yan, pag nagawa mo yan, mawawala yung kan mo. Kaya ginawa niya, bumalik sa akin, pero gumaan na yung buhay niya at nagbalikan na po nagbalikan sila mag-asawa.
Nung binura po niyo yung kanya. At sabi niya, epektibo yung resulta na pinagkaloob mo sa akin, bro. Sabi niya, maraming salamat. Huwag kang magpasalamat sa akin, ang pasalamatan mo si Ama, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sabi ko sa kanya. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi pa ako mag shout out kasi ano po, mag-comment lamang po kayo at shout out ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.